Mga kabusing, naghahunt kami ng gagamba. Kaming tatlo ni pamangkin at saka ni Bayaw. Ayan o, ang haba ng mga ano dito, mga damo. Yung Mexico kung tawagin dito sa amin. Samahan nyo kami, mga kabusing, sa paghunt ng gagamba kung may makita pa tayo. Yan, marami kami mga hunter dito, mga kabusing. Nasa kabilang spot namin, merong naghahanap. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan. Haba ng galamay, mga kabusing, pero ano lang, kulang sa sukat, oh. Haba sana. Okay. Baka ano tayo, may may-ari dito sa kabilang kwan, lote. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayong gagamba. Ayan, oh. Yan, dito na siya nakatira sa Marsiko, mga kabusing. Yan, gandang gagamba yan, mga kabusing, oh. Yun. Nadaanan natin, mga kabusing, yung sapot. Yan, ang gandang gagamba. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan, oh, hindi pa nagbabahay, mga kabusing. Yun. Yun ang gagamba. Yun. Gandang gagamba, mga kabusing, oh, hindi pa nagbabahay. Red devil siya, mga kabusing. Dito lang sa baba. Muntik na natin na apakan, mga kabusing, oh. Yan, ang gandang gagamba. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito, oh. Ayan. Ang laki ng bahay, mga kabusing. Yun, ang gandang gagamba, mga kabusing, oh. Tingnan natin, sampungan natin sa kabila. Ay. Hindi tayo makapagsampung. Ay, tumakas yung gagamba. Yan. Yan ang gagamba.
Okay, kunin natin yan, mga kabusing.
Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayun oh. Yan, red devil, mga kabusing. Pero kulang, mga kabusing, sa sukat. Ayan oh, ayan, tumakas. Okay, hindi lang natin kunin. May nakita pa tayo dito mga paru-paro, mga kabusing oh. Yan, natutulog sila. Yan, ang ganda. Okay, hanap pa tayo, mga kabusing. Hanap pa tayo ng gagamba. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba nasa taas oh. Nasa taas sila, mga kabusing, yun. Bali, dalawa sila dito, tapos yung isa eh. Sungkitin lang natin, mga kabusing. Hanap tayo ng sungkit. Ito. Ayun. Yan, kunin natin yan, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayun oh. Yan, ang gagamba yan. Tumakas. May kinakain pala siya, mga kabusing oh. Yun, nasa likod tayo. Tingnan natin sa harap, mga kabusing. Kunin natin. Ayun, ang gagamba oh. Yun. Yan. Tumakas. Yan, maitim, mga kabusing. Yun, nasa baba na.
Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. May nakuha kami, mga kabusing, konti lang. Konti pa rin. Okay na to, may pang-upload na tayo bukas. Paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin, mga kabusing, ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Maraming salamat sa panonood.